Hello guys, good morning. Okay, so today's April 16, 2024. Okay, so ito po ang ating potential combination. So ngayon lang tayo nakapagbahagi ng combination ngayon araw ng Martes. Ayan, so tuloy tayo ngayon guys, April 16, 2024. So sabay lang ha kung may kursonada. So inulit ko po, not sure win, probables only. Kaya nga po potential combination po. So ito ang ating numero mga boss. So i-play play 3D and STL draw. So maganda ito mga boss, pa on the spot ha, sa alas 2, 2 PM, 5 PM at 9 PM draw. Okay, so ang una nating numero mga boss, itong ating 1 169. So ending ang aking 1, 9 6 1, 961 or 691. So ito po ang aking best combi. Target rumble po ito mga boss. TR, target, R is rumble. So 961 mga boss, 691. So yan po ang aking special po na numero. No, 691, 961. So possible po na mag-ending si 1 mga boss. Okay. So next mga boss, dito tayo sa ating depensa. So ito yung ating special ha. Ilagay ko dito. Special. So yan po ang ating special na combination mga boss. Okay. So 691 or 961 mga boss ha. So depensa lang og rumble ha. So depensa lang og rumble. So para ma ano natin. So nindot ito tayan mga boss ha, sa alas 2 ha. Pag hindi siya maglabas mga boss, balik ka lang. Special combi. Ulitin ko lang ha, 9, 6, 1 or 6, 9, 1. Target rumble po ito. So kung meron kayong pantaya mga boss, 150 straight.
Okay, so yan po ang ating special ha, na isang numero. So ang ating depensa combination, sa ganahan sa depensa combination mga boss. So para ito sa ngayon sa April 16 ha, Martes. Okay, so depensa. Ito yung ating pang-slide. Depensa kombi. So dalawa ito mga boss. Ang una nating combination dito, so meron tayong 9 7 1, 971 or 791. So ito po yung ating depensa ha, target rumble din po ito. Target rumble, target rumble po yan. So 971, 17 po yan mga boss. Ang resulta po kagabi is 340 is 17 din po. So ito po yung official na resulta po kahapon mga boss ha. Pizza 15 po, 324, 937 at 403. Okay, so yan po yung pagkasunod-sunod po. Same po yan result mga boss, Luzon, Visayas at Mindanao ha. 3D Lotto National po yan. Okay, so kung meron kayong mga STL local draw sa inyong mga lugar, pwede po ninyo sabayan or tayaan ito mga boss ha, itong ating mga numero. Okay, so try lang natin ito mga boss, baka makachamba po tayo. So ang last final combination natin mga boss sa 971, 791. So mayroon tayong 951 at 591. Okay, so target rumble din po ito. So kung ganahan po kayo dito mga boss, kahit 100 straight at box rumble po yan. 100 straight at rumble po ha. So kung wala naman pantaya, kahit pa piso-piso, pa dos-dos, meron po sa mga online taya. Pwede kayo makataya po dyan mga boss. Sa mga online taya ha. So nasa comment down below lang po nitong ating video mga boss ang ating online taya. So paki-search na lang po ninyo ha ang ating online taya. So pwede kayo mag-register po dyan kung wala pa po kayong account. So sa mayroon na po, pwede po na ninyo tayaan sa inyong mga, kung ano po yung mga naka-download apps po sa inyong mga cellphone. So sa mga wala po, inuulit ko, ayan po ang ating official link. Okay, so nasa baba po, nasa comment section lang po nitong ating video mga boss. Sa Facebook lang po ha. So sa YouTube po, wala po yung link ko kasi po bawal po yan. Okay, so yun lang po mga boss. Maraming salamat. Kita na po tayo bukas. So sana makachamba ta sa ating numero today. Paboy na mano natin. Ngayon lang po tayo nakapag-update. So depensa itong ating mga numero na dalawa ha. Kahit i-rumble lang po natin ito mga boss. Rumble kahit pa piso-piso 5, pwede na po yan. So good luck mga boss. Kita-kita na po tayo bukas. Peace out.